Sir, basta ito po yung cue ninyo ah. Kapag ka tumunog na po yung violin, pwede na kayo lumabas noon. Ah, yung girlfriend niyo ba, ano oras po dadating?
Ah, wait lang, check ko lang siya sa labas.
Sige, kapapahuli, sir ah.
Sige.
<laughs> Ronald, <laughs> sobrang nakakakaba pala yung mga ganito, no? Mga surprise proposal. Sigurado ako matutuwa yung girlfriend ni sir. Sana nga, dito si Andrew eh, para nakikita niya, no?
Huwag ka na malungkot. One week lang naman mawawala si Andrew eh.
Ganda ng ngiti mo ah. Kita mo yung si Ronald. Parang inaasar ka pa. <laughs> Nangangantsaw sa'yo.
<laughs> Oo nga eh. Si Ronald. Ano ba dyan?
Ayun ano?
Eh, oo naman, Nay. Akalain mo ba naman? Ay. Kuya, ah, mamaya pa. Mamaya pa. Dadating yung lalaki, tapos tsaka kayo papasok. Kuya, bibigyan nga kita ng cue. Excited ka masyado, ah. Parang ikaw magpapropose dyan. <laughs> Andrew.
Ofelia, pinag-isipan ko to at pinaghandaan. Pero ngayon, wala akong masabi. Basta ang alam ko lang, mahal na mahal kita. Ikaw lang ang gusto ko makasama habang buhay. Will you be my wife?